Hello! Ayan! Congratulations guys kasi mayroon tayong ipakilala ngayon na sobrang lupit, isang OFW na 6 years sa ibang bansa. At ngayon nandito na po siya sa Pilipinas for good. So grabe, mai-inspired ka talaga nito kasi ginawa lang naman niya yung ginawa natin. So congrats, siya na yung bahala magpakilala sa inyo guys.
Yes.
Welcome up!
Yes, hello po. So, by the way, my name is Coach Farhana Abbas. Dati akong OFW sa bansang Riyadh for almost 6 years. And nakakatuwa kasi nung nakita ko tong opportunity na to sa online, isa din po ako sa mga nag-how at nagtiwala po sa di ko kakilala katulad po ni Coach, 'di ba? So, kung isa ka sa mga napag-sharean ni Coach ng opportunity na to, huwag po kayong magduda kasi napakaganda po ng opportunity na to. And good news kasi ito na din po yung dahilan kung bakit ako nakapag-for good dito sa Pilipinas. Kasi alam naman po natin pag OFW ka, wala kang naiipon. Kung meron man, resibo, edad, diba? Puro mga wrinkles, gano'n, sama ng loob. Pero I'm sure na kapag sinubukan mo to, pinart-time mo po during on your vacant time, mas magagawa niyo po at makakapag-ipon po kayo. No? So, katulad po na nangyari sa akin, ginawa ko lang part-time, di ba? So, tinuloy-tuloy ko, naniwala po ako sa sistema ng community and kung ikaw din maniniwala at susubukan mo to, wala pong mawawala. Pero, marami pong pwedeng mangyari once na ginawa mo to. So, thank you so much and ikaw na next.
Yes. Coach, may sasabihin lang ako sa'yo.
Yes.
Anong masasabi mo sa mga kapwa natin na Muslim? So, by the way, Muslim din po siya. Hindi ko alam guys. Ayan. <laughs> So, nakakatuwa guys. Hindi lang pala para sa mga Christian. Ayan. So, sa lahat ng mga kapwa pala natin na Pilipino.
Yes.
Ayan. So, sa mga kapwa natin na OFW na Muslim, ayan. So, ano pong masasabi mo?
So actually, wala naman po kung ano yung religion mo dito. As long as pure po yung heart mo na tumulong sa ibang tao, 'di ba? Meron ka din pong sariling pangarap, 'di ba? Wala pong judgmental dito kung ano man yung religion na meron ka, you are so welcome. So lahat magagawa. Isa lang naman po yung God natin eh, 'di ba? Pero yung heart mo, kung nasan talaga yung heart mo kay God, ano pa man yung religion mo, magagawa at magagawa mo na walang naaapakan na ibang tao.
Yes, grabe. Thank you, Coach.
Yeah.
Ayan, grabe. Ikaw na yung next.